PraiseGod! PraiseGod! God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod! PraiseGod! Isang mapagpalang araw sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan, naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng Bayan ng Trinidad sa probinsya ng Bohol. Ating hihilingin sa Panginoon na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Trinidad. Maayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuonan nga anaa sa Luzon, sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang atin pong pagsamba ay mula sa Aklat ng Mga Awit, ikapitumput apat na kabanata. Ang talata po ay labing walo. Ngunit iyong gunitain nagtatawa ang kaaway, yaong mga masasamay dumudusta sa iyong ngalan. Ngunit iyong gunitain, nagtatawa ang kaaway. Ngunit iyong gunitain, nagtatawa ang kaaway. Yaong mga masasamay dumudusta sa iyong ngalan. Yaong mga masasamay dumudusta sa iyong ngalan. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad at dumadalangin ang banal na dugo ng aming manunubos ang siyang maglinis sa lahat naming karumihan. At sa oras na ito, dasal namin ang bayan ng Trinidad sa probinsya ng lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa mga ito nang hindi ayon sa pangalan ng aming manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus.
At ang aming panalangin, Panginoon, sa pangunguna ng iyong Santong Espiritu, maitatag ang altar ng aming manunubos sa bayan ng Trinidad. Maraming maraming salamat ng aming pag-asa. Tinugon, tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. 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 PraiseGod. PraiseGod. Ang atin pong pagbubulay ay mula sa Aklat ng Genesis, ikadalawamput pitong kabanata. Ang talata po ay labing isa at labing dalawa. Ngunit sumagot si Jacob sa kanyang ina, balbon po si Esau. Samantalang ako'y hindi, malalaman ng aking ama na nililinlang ko siya <clears throat> kapag ako'y kanyang nahi. <clears throat> Susumpain niya ako sa halip <clears throat> na basbasan. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Ang bahagi pong ito ng banal na kasulatan ay ang pagpapatuloy ng panlilinlang ng mag-ina na Rebecca at Jacob kay Nunong Isaac. Sa bahagi pong ito ng banal na kasulatan, aba, tumugon po si Jacob, sabi niya, balbon si Esau, Nay. Hindi ako, makinis ako. Malalaman ng ama na nilil, nililinlang ko siya. Kapag nahipo niya na, hindi balbon to ah, hindi to si Esau, no? <laughs> Sapagkat sa pagkakataon pong ito, si Nonong Isaac ay hindi na nakakikita. Ano po? Alam ni Jacob yung bigat nung panlilinlang na kanilang gagawin. Alam niyo mga kapatid, dapat nating maunawa na ang panlilinlang ay hindi kalooban ng Diyos. At hindi marapat na tayo bilang mga lingkod ng Panginoon ay manlinlang. Eh, bakit yan, Bernie? No? Manlilinlang sila. Oh, di ba? Maliwanag yung sinabi ni Jacob. Kapag nahipo ng tatay ko na hindi ako balbon, sabi niya, susumpain niya ako sa halip na basbasan. Alam niya yung bigat ng kanyang gagawin.
Medyo hindi maganda ang mangyayari. Pero, alam nyo, sa bahaging ito ng banal na kasulatan, napatunayan yung pagiging tao ng mga nakasulat sa banal na kasulatan. Kaya yung mga nagsasabi na, ah, Biblia, tao lang gumawa niyan. Katang-isip lang yan. Mga hindi totoong pangyayari yan, we. <laughs> Alam niyo po ang katotohanan ng salita ng Diyos. Walang itinagong lihim. Ano po? Kahit yung mga madidilim na pangyayari, karanasan, aba, ipinakita. Ano po ang ibig sabihin nito? Nais ng Diyos na ipabatid sa atin na uunawaan niya tayo. Batid niya yung lahat nating pinagdadaanan. At dahil dyan, meron siyang paraan upang tayo'y magtagumpay. Alam niyo po, sa pagbubulay ng salita ng Diyos, ang ginawa nito sa buhay ko personally, katapatan ng Diyos, naging maliwanag sa akin yung pananampalataya. Ano, sino ang papaniwalaan ko? Yung sinasabi ng tao, ng marami, o yung sinasabi ng salita ng Diyos? At alam niyo po, dahil dito, <clears throat> excuse me, ang inyong lingkod, eh nagkaroon ng katapangan. Hindi po ako nagtitiwala sa sarili kong kakayanan. Ito pong ginagawa natin dito na pananalangin. Kausap ko po yung bayaw ko. Sabi ko, sa katotohanan, wala akong kaisipan. Ano yung sasabihin? Pero sa tuwing gaganapin ko yung kalooban ng Panginoon, aba, nararamdaman ko yung pagsama ng Espiritu ng Diyos. Nagiging maliwanag sa akin yung kanyang nais na gawin. Alam niyo po, sa ganitong paraan ang inyong lingkod ay nagkakaroon ng kapanatagan. Ah, ito yung gusto ng Panginoon. Ah, ito yung gusto ng Panginoon. Kaya, wala po akong pag-aagam-agam na sinusunod at ginaganap ang kalooban ng Panginoon. Sa ganitong paraan, nais ko pong anyayahan ang bawat isa sa atin. Mga kapatid, tayo'y manghawakan sa salita ng Diyos.
Sapagkat ito ang katotohanan. Ang salita ng Diyos, buhay, mabisa, higit na matalas kaysa alinmang tabak na magkabilay talim. Ito'y nanunuot sa pinaghihiwalayan ng kaluluwa at ng spirit ng mga kasukasuan at ng utak sa buto, nakatataho ng iniisip at binabalak ng tao. Sa pangalan ng ating Panginoong Hesus, tayo'y dudulog at angkinin ang kanyang pagkalinga sa atin. Manalangin. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami nagpapasalamat sapagkat tunay ikaw ang patuloy na nagkakaloob ng kaliwanagan. Ikaw, Amang kumikilos sa buhay ng iyong abang lingkod. Kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa mga pagkakataon ng inisip at sinabi namin na hindi kung ano ang iyong nais. Lord, patawarin mo kami at ihatid mo kami sa kaliwanagan. At sa oras na ito ang aming panalangin, habang kami patuloy na nagbubulay ng iyong salita, magkaroon kami ng pananampalataya, dumaloy sa aming mga buhay. Ang katotohanan maging dahilan upang kami tumapang at maglingkod sa iyo. Dumadasal din kami, Panginoon, na kami kalooban mo ng karunungan nang sa ganon, di kami madaya ng kaaway, kundi kami patuloy na manatili sa kaliwanagan. Amin ding idinudulog sa iyo ang bayan ng Trinidad sa probinsya ng Lord, ang aming panalangin. Ikaw ang magkaloob ng pagkakaisa sa katawan ng aming Panginoong Hesus. Magkaroon ng patawaran, magkaroon ng pagmamahalan, at sa pangalan ni Jesus, dumaloy ang Santo Espiritu upang maitatag ang altar ng Panginoong Hesus Kristo sa bayan ng Trinidad. Dasal din namin ang fire of revival na maging dahilan ng iyong makapangyarihang pagkilos sa bayan ng Trinidad. Dasal din po namin na dumaloy ito sa Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, pati. Mapangyari ang iyong naisin upang magtagumpay ang iyong mga anak. Hiling din namin ang pagsama mo sa aming mga O F W na tinawag mo bilang Overseas Filipino Witnesses. Hayaan mong sila'y maging mga saksi sa mga bansang iyong pinagdalhan sa kanila. As we also pray sa aming mga misyonero sa iba't ibang panig ng daigdig, Lord, magtagumpay sila para sa iyong kapurihan. As we also pray sa aming mga government officials, sa aming President Marcos, Vice President Duterte, sa Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, local government. We declare the fear of the Lord na maghari sa aming gobyerno. Dasal din namin mapangyari na kilalanin ka bilang Diyos at tagapagligtas. As you also declare your blessing sa mga bansa na tutunguhin ng iyong lingkod upang ipahayag ang iyong katotohanan at ang iyong salita. We pray for Vietnam, Cambodia, Myanmar, Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia, Brunei. Lord, ang kapangyarihan mong dumalo. We declare your provisions and we declare the precious Holy Spirit to fall upon every meeting that shall be conducted for your most holy name. Dasal din namin ang pagkilos mo, Panginoon, sa mga bansa na tinawag mo for your glory. We pray for fire of revival sa U N, South Korea, Brazil, Russia. At Lord, ang aming panalangin ng kapayapaan sa Israel. Maraming maraming salamat. Inaangkin namin, tinugon mo, tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoon Jesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Sa pagkakataong ito, hayaan niyo pong salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forever. I declare this new house and lot with parking, with a new vehicle, and with a flourishing business. Jesus. Amen, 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 amen. Praise God. Praise God. Hanggang sa susunod. Sama-sama nating ideklara, God bless the Philippines big time. And so we declare to God be all the glory in Jesus' name. Amen, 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 amen. Praise God. Praise God.